Maganda naman sana ang pagkakaroon ng Gilas ng dalawang malalakas na mga 7-footers at nasaksihan sana natin ang laro nilang dalawa kung ang kinuha nga na naturalized player ng Gilas noon ay itong si JaVale McGee na hanggang sa ngayon ay nangingibabaw ang laro sa Puerto Rico. Kung titignan natin ay malakas-lakas pa nga ito. Magandang panoorin na ang Gilas naman ang nangingibabaw sa laro sa loob ng paint, mapa-opensa, depensa at sa pagkuha nga rin ng rebound ay sigurado na tayo ang nangunguna sa stats. Aminado nga ang Latvia at New Zealand na ang size ng Gilas noon ang isa sa naging dahilan kung bakit nga sila natalo at hindi nila inaasahan ang ganitong klase ng Philippine National Basketball Team noon. May maliit na chance na posible by August ay mabigyan na ng kanyang doktor ng go signal na makapaglaro itong si Kai at may possibility nga na mangyari ito. FIBA World Cup qualifiers, magsisimula na nga rin ang first window pagkatapos ng FIBA Asia Cup at dito mas malaki ang chance na makita na nga natin si Kai na naglalaro para sa Gilas team. Magiging mahaba ang labanan at malaki pa nga ang posibilidad na malakas na teams ang mga magiging kagrupo natin. Pwede tayong bumagsak sa Group A at B at ang masaklap pa nga pwedeng maging kagrupo natin ang Australia, New Zealand, Japan, China, South Korea, Chinese Taipei at Guam. Ang walong teams na ito ang kukumpleto sa Group A at B. Swerte naman ang Lebanon, mas mahihinang teams ang kanilang makakalaban. Mula sa 16 teams ay 7 ang aabante sa FIBA World Cup mula dito sa Asia at marami-rami nga rin ang mga teams na malalaglag kaya naman sobrang halaga talaga ng bawat panalo para sa Gilas team sa FIBA World Cup qualifiers at maswerte tayo dahil kay Sotto malaki ang chance na makakapaglaro na sa umpisa ng FIBA World Cup qualifiers. Mas lalakas ang Gilas at ang mga laro sa FIBA World Cup qualifiers ay susunod pagkatapos ng FIBA Asia Cup. AJ Edu naman matibay-tibay na nga rin, hindi na gaanong nagkakaroon ng injury at magandang sinyalis ito na nakaka-adapt na nga ang kanyang katawan at mas tumibay pa nga ito pagkatapos niyang makarecover sa ACL injury. Isa siya sa aasahan natin sa FIBA Asia Cup. Alam ni Coach Tim Cone na may maibubuga ang player na ito kaya nag-focus nga siya sa pag-integrate dito kay AJ Edu sa kanilang sistema. Kung local naman si Milaura Brown, magiging malaking katanungan pa rin kung mabilis ba siyang makaka-adapt sa laro o sistema ng Gilas sa FIBA Asia Cup. Ikatlong panalo ito ang nakuha ni na Carl Tamayo sa KBL Finals at nangangamoy champion na nga sila sa season na ito. Mahirap na nga makahabol ang kalaban sa serye sa 3-0 na kalamangan. Rookie champion ngayon itong si Carl Tamayo sa KBL ngayong season at naging maganda ang kanyang performance sa ligang ito, gamit na gamit sa kanyang team na LG Sakers. Maganda ang unang season ni Tamayo sa KBL at inaasahan na natin na magiging rookie champion nga siya, dala na rin ng kanilang malaking kalamangan sa serye 3-0 ang score. Sigurado na ang championship title para sa team ng LG Sakers ngayong season na ito. Walang nagawa ang AJ Edu, Junmar JB at iba pang players ng Gilas sa third window ng qualifiers at ayon nga kay Coach Tim Cone ay nakapokus sila masyado sa pag-integrate dito kay AJ Edu sa kanilang sistema na isa nga sa magandang ginawa ng Gilas sa last window ng qualifiers. Ibig sabihin nito, mas maganda ang magiging laro ni AJ Edu sa FIBA Asia Cup at mas nakapag-adjust na ito sa sistema ni Coach Tim Cone. Ayon nga sa SBP ay walang suspension dito kay Justin Brownlee kaya sigurado na siya pa rin ang gagamitin ng Gilas na naturalized player. Matindi-tindi ang update na ito ng SBP at walang imik naman ang FIBA tungkol nga sa pagiging positive ni JB. Kaya siguro ay ayos nga lang itong si JB na maglaro para sa Gilas team sa FIBA Asia Cup. Ito ang assumption na lumalabas mula sa SBP.